Kaya maya, para masama kayo sa YouTube. <laughs> Yan po sa YouTube. Ayan po si Atan, yung malupit po. Ayan o.
Yung lalaki.
Oh. Panoorin po natin ang malupit na ginagawa ni Mamat. Ayan. Nagdodota po. Ayan ang gamit po niya. Vengeful. Ayan o. Ayan. Ito po yung naglalaro niyan.
Bakit magulo?
Ayan, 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 ayan.
Ay, si mama to.
Ayan.
Kunwari, kunwari pogi.
Ito naman yung mahilig mag, ano, mang-okray, si Atan. Ayan, tandaan niyo po yan, si Atan. Pagka nakita niyo yan, magtago na kayo dahil okrayin lang kayo niyan. <laughs> Ano ko, nagalit mga kaibigan.
Fuck you all.
<laughs> Ito yung isa, nawala yung isa, ayun. Patago ka pa eh, tambay ka naman dito eh. Ito si Makmak. Ayun.
Nagtago.
Nagtago, suko. Ayun o, si Jezabel. Abangon na. Ayan, Jezabel. Makmak, pakita ka naman.
Oh, madiscover ko sa T V, sayang yan.
Oo.
Uy, ako na nga, madiscover ako sa T V. <laughs> Mamaya maging pang celebrity.
Ayan si Mak. Ayan si Makmak. Ayan. Makmak.
Kaya mo, pag nagbayad ka ng G, sabihin mo celebrity.
Ayan, si Atan. Ayan, paalam na.